Yung cart hindi na dadalhin. Kasi may cart na dyan, di ba? Yun na lang karton. Pwede ipatong yung karton sa ano.
Mahirapan ako nito bukas. Shit, ang papangit sa kabila. Ay, yung boses ko dyan.
Sabi lang ba, ay, putang ina mo.
Sa kabilang bahay. Bahay ni Kuya. Paki-video din po sarili niyo po. Hi, Kuya! Ano masasabi mo sa pagod natin ito? Ayan po si Shine, kunyari lang po yan. <laughs> Ito po siya, oh.
Ay.
Oy, say hi, Ninya.
Hello.
Oh, hi! Ayan, oh, pagod na pagod po yan. Ako po yung taga-video nila ngayon. Ate, ano masasabi mo ate sa uh, ano matrabaho mo ngayon?
Balasa.
Magmura ka nga, ate. Paki...
Okay ng iba!
Pakimura nga, pakimura.
Okay ng iba!
Okay, paki. Okay, ano masasabi mo?
It's really exhausted.
Oh, ano? Paulit ng English.
Hindi. Fed up.
Exhausted. Oh.
Fed up.
Pagod.
Oh, sige.
Bye-bye. Thank you na.
Kuya, bye. For today's video, anong masasabi mo bago ka mag-close na ito?
Bye, bye-bye. Bye-bye ka muna, bye-bye. Teka lang. Kuya, hintay mo muna ako rito. Pasok ka muna sa ano. Hindi ka pawas, no? Hindi ka pawas, no?
Pagod. Kumi kumikinang na po siya.
Ano? Kuya, dito ka muna. Punta kita rito.
Okay guys, bye.
Ay, wait lang.
Kuya, bye-bye.
Bye.
Ano masasabi mo?
Kuya, bye-bye. Kuya, ano masasabi mo bago mo i-close yung door?
No comment.
No comment daw.
Pahinga ka muna dyan, hintayin mo ako rito, kuya.
Okay, bye.
Uy, bilisan mo na. Mga kung pahinga-pahinga ka pa dyan.
Hindi, yung sasakyan na isa, andun pa.
Yan sila guys, pagod na pagod sila.
Ito, dali ka na, cellphone mo pala to, hayop.
Uy, dito na tayo.
Cellphone mo. Shine! Okay na iba!
Okay na iba. Okay ng brown. Okay.